Ganito dapat to. Parang di sila abutin ng tubig. Grabe yung mga anomalya dito.
So dito sa Bulacan Province, one of the affected areas kapag nagkaroon ng bagyo, grabe talaga yung uh, baha. Tapos malaki din yung budget para sa flood control dito all throughout dito sa Bulacan. Ilan sa mga projects dito na tinatawag nilang ghost project, mga anomalya, tapos na, pangit na mga pagkagawa, nakalagay na completed pero kung titignan mo dito, hindi pa siya tapos. So ito po yung next serye natin na flood control project. Dito po yan sa Barangay Bulihan ng Malolos, Bulacan. Dito makikita mo meron ng na-construct dito na slope. Ayun, pagdating mo sa dulo, ang naiwan dito mga bakal. Ano kaya ang nangyari dito? Ayon naman sa mga residente dito, paputol-putol na yung paggagawa. At based naman dito sa Sumbong sa Pangulo website, ang project na to ay meron siyang completion date way back two thousand twenty-four pa. Pero kung pumunta ka dito, ito po yung resulta. So tara, dito po yung sa Barangay Bulihan ng Malolos, Bulacan.
Nandito na tayo sa Kaingin, Malolos, Bulacan. Papunta Barangay Bulihan. At ito naman yung pupunta natin. Ang Bulacan, isa sa mga kilalang mga anomalya pagdating dito sa mga flood uh, projects. Grabe, no? Ito pala ang storya nito. Pero kung titingnan mo ngayon itong project, tapos yung mga bakal lang yung makikita. Yan ba, kita mo? Ito yung medyo tapos na. Paul. Tapos pagdating dun sa dulo naman, may nagawa doon pero bakal lang yung natira. Ito yung tapos na. So pagdating sa unahan, yan yung wala. Grabe pala yung mga anomalya ito sa Bulacan, no? Isa na nga ito sa mga lugar na binabaha, tapos hindi pa maayos yung magagawa ng mga projects. Kawawa naman yung mga residente, di ba? Ganito dapat to. Parang di sila abutin ng tubig. Yan, no? Tignan mo yung project ko. Oh, may mga bakal pa dyan, no? So sabi na nga nila, useless to. Grabe yung mga anomalya dito. Oh. Di ba, pag ganyan ka ba yun, dapat uh, gawa na yun, no? Bakal yung iniwan. Yari na to. Dito mukhang wala pa.
Tingnan mo natin sa dulo. Ayan, no? Dami mga kabayan dito. Talagang kawawa yung mga residente dito kabayan kapag nagkaroon ng bagyo. Ano, talagang prone sa baha to sila. Oh. Dami pala mga residente dito. Oh. Oo. Puro katubigan nga dyan, oh.
Mga ano na po siguro, mga halos one year na.
Magkasabay ba ginawa to tsaka yun sa dulo?
Hindi. Ang una yon yung nasa Ibayo, tapos sumunod to. Ayun, ngayon po.
Yung pinuntahan kasi natin na project dito kasi gawa na, dun sa dulo hindi pa.
Mga three months pa lang siguro sila dyan.
Sir, ano sitwasyon dito pag ano, pag umuulan ng malakas, ano ba may bagyo?
Baha, <laughs> lagi.
Dito baha lagi dito.
Oo.
Mga hanggang saan, sir?
Basta yan. Eto nung nakaraan yung bahang malalim, mga hanggang tuhod.
Hanggang tuhod.
Eto na yan. Eh, eh, dito lang sa part na to. Pero doon sa gawi doon, mababaw na.
Bakit doon sa kita sir, hindi pa tapos, bakit baka lang yan? Anin? Ilang buwan na hinto yun?
Hindi, kasi mga bago lang yan, mga bagong dating lang yung gumagawa na yan.
Bagong dating na. Ito kasi sir, ni-mark nila completed na to.
Ah.
Pero pagdating dito, hindi pa tapos.
Hindi.
Hanggang dulo, sir, hindi pa ano, no?
Bandang dulo, wala naman eh.
Hindi pa tapos.
Hanggang dyan lang yan. Tapos doon wala na.
Hanggang saan po ba itong abutin na project na to? Diyan sa may pinaka...
Sabi nila hanggang dulo daw yan.
Hanggang dulo.
Yan na siya eh.
Dati sir, nung wala pa to, mababa lang. Talagang mas malala yung baha dati, nung wala pa.
Hmm, palalim kasi ng palalim eh. Dati mga two thousand, two thousand nineteen, hindi naman umaabot dito yung tubig. Tapos halos taon-taon tumataas yung level.
Oh. Ang taas.
Mga babae.
Pero nung huling bagyo sir, umapaw yung tubig dyan.
Oo. Hanggang hindi.
Doon lang sa dulo.
Dito hanggang tuhod lang sa part.
Doon sa may dulo na open, pumasok na yung tubig.
Oo, doon. Tapos pag pumasok siya dito, wala nang malabasan. Kasi wala nang ano eh. Kumbaga, binutas lang to nung mga naka, nakaraang andyan eh.
Ah.
Kaya nakalabas yung tubig. Bali na.
So ang request ng mga residente, sana matapos ta.
Ayan yung kwadrado na yun, makikita niyo. Mga ano,
Okay, matindi yung kon dito. Baha talaga. Barangay Kaingin sa kabila lang ito, Barangay Bulihan, boundary. Ito, kawawa kami. Maraming mga residente dito. Tuwang-tuwa nga sila nung nagawa na yung project pero hindi, hindi natapos. Grabe yung baha ito nakaraan. Talagang dagat. Ah, dito magsisimula yan, no? Yung gawa nilang river.
So dito kasi kabay, maraming mga kon dito, footbridge para makatawid yung mga tao. Kasi konto, pagtatawid ka dyan sa kabila, may mga konto, kabahayan dyan, no? Flow ng tubig. Yan, no? So ngayon kasi ito lang yung makikita mo, di ba? Para siyang uh, bitin, no? Or putol, no? So kung didiretso yun hanggang dito, pwede.
Right lang.
Dito lang.
Ah, ah.
Nagtatanong nga rin kami, yung mga gumagawa diyan, wala din silang maisagot kung kabilaan ba yan o dito lang.
Wala.
So nung bag bagyo last July, hanggang saan po yung baha dito?
Diyan kasi kabilaan.
Ano, ay, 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 ayun na.
Ayan, pumasok yan.
Kita mo yung
Ayan yung
Kalsada.
Pumasok pa, oo.
Pero hindi
pumasok
pumasok na sa
umabot hanggang tiyan, hindi naman.
sa amin.
Ala naman.
Ay, hindi naman.
Pero kung wala to, siguro dyan.
Ah, kasi tinaasan na tong kalsada nyo.
Oo, siguro mata mataas. Oo.
Oo, tinaasa na. Pero kung ngayon po, meron, abot.
So nakikita ang mga bakal pala doon, mahigit uh, buwan din yung nakalipas, walang galawan. Buwan din yung inabot. Tapos ngayon parang araw-araw na sila gumagawa.
Oo.
Araw din dyan na walang gumagawa.
Wala. Ah, pero ngayong, ngayon pong linggo na to, kahit gabi,
Nagkaroon ng issue, ayun, may gumagawa.
Gumagawa na.
nagagawa sila. Dumating na to. Dahil
Ah, dahil sa nagka-issue, tuloy-tuloy na. At yun po yung flood control project dito sa Bulihan ng Malolos, Bulacan. So kung i-base natin dun sa sumbong sa Pangulo, uh, meron na siyang completion date, tapos na, pero ngayon ginagawa na. At ayon naman sa mga resi- residente dito, putol-putol yung magagawa. Parang inu inuna yata nila yung uh, river wall, tapos yung uh, slope protection. Pero overall naman, napos na agad to para in case magkaroon ng bagyo, hindi na maapektado yung mga tao dito. So puro mga palaisdaan pala tong lugar na to.